Si Ate Alvin naman kasi madaling pakisamahan eh.
Yeah.
So ako hindi.
Hindi, ibig ko sabihin, yung energy.
Uy, ito ah, akin 'to, ito sa'yo.
Oo. More on agreeable, agreeable siya.
Yung energy ni ate yun.
Ganun naman kasi yung Gemini, na-adjust nila yung personality nila depending sa...
Oo, ang ex
Ganun lang general in air signs, mga air signs.
ang ang ano ko, ang ang extreme ko is yung people pleasing.
Mm.
Which is bad sometimes. Or most of the time.
Pero madalas sa air sign, vibe kayo sa sa fire signs. Ewan ko nga bakit vibe.
Oo, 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 hindi ko alam. Siguro dahil pag inipan mo yung apoy lalakas.
Pwede, pwede.
Oo, totoo. Yun kasi yung fuel ng fire eh, di ba?
Oo.
Air.
Through the fire.
Pero nurse, alam mo bakit ano tayo, medyo close tayo kahit kahit na ano ako, kahit na Virgo tsaka rock sign ako, or earth sign ako.
Bakit?
Explain ko na sa'yo ito eh. Yung, hindi, yung, yung rising ko kasi Leo.
Grounded ako sa Oo nga. Parehas kayo ni, may isa pa kasi ako nagiging kaibigan, si Carlo.
So fire kasi yon.
Taga-Amazon din, Carlo with K. Ka-team din namin dati. Pero Leo, Leo siya. Ah, eh parang ano lang, mad, mad, ma, yung vibe, parang madali makasundo.
Ah.
Uy, tinapon niya ng remote.
Pero lang, ganun. Mapagpasensya. Kamusta na kaya si Carlo?
May Leo kasi ako.
Nasa dark nasa dark pa.
Kung pure Virgo ako, nurse, baka ano tayo.
Pero ano,
Pero may spirit ka lang sa Virgo, di ba?
siguro ano, ang tingin ko sa ganyan, ang lakas ng hangin. Sarap. Ang lakas ng air sign.
Nasingit mo ba yun, no?
Masarap lang tumambay dito tapos pag-usapan yung buhay.
Oo nga.
Like parang,
Tapos lahat ng tanong, try mong sagutin.
<laughs> itlog niya nalaglag. Gaya nakita niyo ba yun? Wala, yung itlog mo nalaglag.
Tapon na lang natin dito.
Uy, pulutin mo sayang.
Hindi, may ano na yan. Bigay mo na sa duwende.
Pul pulutin mo sayang, be. Ano ba yan?
Ano oras tayo bababa maligo?
Yolk pa naman yan.
Hindi ba ano tayo? Huwag mo na isipin. Nasa taas pa tayo.
Mga 10 yata. 10 o'clock.
Then, nagtatanong lang naman ako ng schedule.
Ano oras na ba? Kaya bang phone to?
Akin.
9.01. Sorry, ginawa ko lang akong paalam.
Maaga pa.
Isang oras.
One hour pa. Oo, tsaka magpahinga tayo kasi
Okay lang,
Ate, pwede ba mag
nakakapagod.
okay lang, okay lang.
ano, magsulat sa, magsulat ng,
Nagtanong.
Uy, pulutin mo yolk.
Dito ka, please.
Sayang. Gigigil ako sa'yo. May ano pa doon, peanut butter sandwich.
hindi siya pwede.
Para I need that.
Okay lang.
Ay, ginamit kasi ni Lance yung jacket ko sana. Yung inunan niya.
Ano ba, ano bang tawag dito? Ano bang topic natin? Tapos na tayo kay...
Actually, wala naman tayong dapat yung topic kung ano lang yung natural na maisip.
Tapos,
Pero, ah, ang starting,
Wait, wait lang, wait lang. Anong puno to? May bunga oh.
ano yan, hindi ko rin alam. Hindi ako magaling sa puno eh.
ako din, wala akong idea.
Ano po ba?
Hindi naman ako lumaki sa province.
Ayan, may bunga oh.
Siguro, ano, ah, oh, feeling ko hula lang, hula.
Para siyang siningguelas. Alam niyo yon?
Parang hindi siya nakakain.
Alam niyo yon?
Parang ano siya, baog na puno.
Alam ko yung siniguelas, pero hindi yan.
Pero iba yon no? Oo. Pangit.
May dala akong pentel pen, pwede kayong magsulat dito.
Bawal.
Sa mga
Bawal.
Bawal.
Bawal nga.
Ah.
Kasi ano yun eh, vandalism.
Vandalism.
It's a form of
Ah, bandali.
Tapos yung puno pa ibabandaliziman mo. Babandaliziman.
vandalism.
Eh di yung ano na lang, yung leaf.
Ibabandal mo.
Siguro kung gusto mo mag-leave ng edible mark sa lokasyon na
Di ba may instructs tayo?
Edible? Bakit edible?
Mamaya mo gagamit.
edible.
Makakain?
Hindi, edible. As hindi, hindi, ah, mali ba yung paggamit ko?
Oo.
Edible, nakakain siya. Inedible, hindi siya nakakain.
Yun, ah, yun pala yung ibig sabihin.
May nut kasi yung in.
Oo nga, tama. Mali pala yung pagkagamit.
Ano ba gusto mong sabihin?
Thank you for correcting. Ah, ano yun?
Ano ba gusto?
Gusto ko sabihin, kung gusto mag, mag, maglagay ng mark.
Baka indelible.
Hindi, tama na yun. Tama na yung in- inedible.
Indelible.
Indelible.
May Google kayo, di ba? Nakakor...
Walang internet.
Ano ba kasi yung, ano ba kasi yung word na?
Hindi ah, ang gusto...
Alam mo yung, alam mo yung pag,
Ito naging topic natin!
alam mo yung pag nagbubumoboto tayo?
Sa...
Di ba indelible ink tawag doon?
Oo, tama. Hindi siya mab- gusto mag mag-iwan ng
Oo, tama, tama si Ate Alps,
Indelible.
markang hindi agad mabubura.
tama. Tama.
Tama.
Indelible nga.
Kum oo, indelible.
Ay, sakit na.
Fuck, ang hirap niyo kausap mga matatalino kayo.
<laughs> sorry, sorry.
Maganda nga yun eh.
Gusto ko lang
Kasi matatalino yung
Wala,
tamang,
kausap.
compliment yun. Ah, hindi mo na, hindi mo na rin yung room, hindi ka pala matalino.
gusto ko.
So, eh na.
<laughs> Ay!
Binawi.
Pero ano, pero
Lang, ulitin ko nga. Pangit. Guys.
Uy, wag na. Okay na yun.
wag na authentic gusto mo, di ba?
Yun na yun eh. Wala tayong magagawa.
O, di ulit, ulit, ulit. Another shot.